Sa mga baba ko.
Ako ba pwede makisali?
Liwanag yan, no?
Ano po?
Oh, may aeroplano. Oh, wala na aeroplano, nakalis na.
Ayan.
Bumiyaheng langit.
Papatingin nga ng aeroplano.
Ah, boom!
Oh!
Boom! Tumabog!
Oh, city, oh, city. Oh,
Nga!
Oh!
Ah!
la, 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 you.
Si Junior City.
City.
Nagbabay kayo na.
Itong!
Oh, yeah.
Tuguto, no, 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 no. Patay na, patay.
Ito si ano. <laughs> Ay, lagwapo, extra.
Ito ba, gwapo?
Ang video mo.
Pangit na ba?
Ay, ito si Mister Lonely.
Lon.
Lonely! Oh, Mister Lonely!
Ay, ito mo na.
Lon?
Ano kaya yun?
Hindi nakita pa tower yung tower.
Aeroplano? Ano kaya yun?
Yun ay tower.
Tower!
Tower pa. Parang di kita.
Tower! Tower!
Bakat!
Pangit eh, pangit.
Tower!
Tingnan nga natin yung helicopter.
Alin ba yun? Ba yun yun? Hindi helicopter.
Para sa Tugutugutugugugug!
Ay,
Kaya pero natawa.
Wala na.
Ay, tugutugutugugug.
Ano to? Ano to?
It's a dog.
It's Superman. Ay, ito.
Super Justice League.
It's Superwoman.
Yes. Ay, ito.
It's Boogie Kulangot.
Ano yan?
Si Superman labas ang titi.
Ah! Replay nga, replay. Ayan na.
Oh, patuloy ka, boy.
Takpan na tao.
Uy.
Mukha na nakawaw.
Boss!
Bubuhatin natin, no, tayo.
Wow.
<laughs>
Baka kayo.
Hello. Oo, may ilaw.
Oy. Ano, ilaw mo, video mo.
Ano sabi ni Hapon dyan?
Ilob.
<laughs>
Pangit. Globe. Pangit, Brad, ng dahil man.
Yan. Ito na yung dapat tama-tama mag magsasayaw dito yung parang ano yung
Uyo, may ilaw na.
Ano ko eh.
ay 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 pag-ibig. Dali na.
Ano ba naman sayaw nun?
<laughs> Ay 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 pag-ibig.
Tama naman, walang pa. Tama nga, gusto ko may kapartner.
Dali, sama mo nga, sama mo.
Iya ko nga.
Go one walk, one walk na lang, one walk.
Moonwalk, moonwalk.
One walk. Pa palaki na, oh.
Ay, pumangit na, Mark. Mas maganda yung kanina. Ayan oh. Wow! Ay, may alien! May alien!
I come in peace.
Nakita yung mukha eh.
<laughs>
Nasaan nga nila yun? Pangit na. Hindi pa hindi ko naisip na.
Ito yung ano, araw.
Araw.
Yung palubog na siya.
Oo nga.
Ay, ya!
Wag, wag. Palubog na siya.
Huwag nadaan na yung dragon.
Oh, paso!
Ayun yung dragon, oh.
Init na.
Ayun, oh.
Oh, dragon, oh.
Ah. Ayun, nagkakasimula.
Rara!
I-click.
Rara! Ay, Clipso! Boom!
Bye-bye, world.
Ah.
Lungkot ng aeroplano.
Taas sa mata.
Tama. Hindi mo video sarili mo.
Oh, the Mister Rexona again! The Rexona!
Okay mo.
Lang
Ay, nakita, nakita.
Ang itim.
<laughs>
Gaan si Bot.
Kumang ka na, kaya kita.
Ayan na.
Abula na tayo nakababa, no?
Oh.
Uy, oy! Hindi ko yun.
Babay na po. Wala na po, pangit na eh.
Oh, pumangit na ubos na kami.
Meron pa.
Pangit na, bye-bye.
Papagandahin natin!
Paano?
Yan, yan, oo.